thirteen thousand eight hundred seventy-three pesos. Ito raw ang kailangang halaga ng isang pamilyang may limang miyembro sa bansa upang mabili ang kanilang mga pangangailangan sa loob ng isang buwan. Ibig sabihin, ang isang individual pumapatak sa ninety-two pesos ang nagagastos sa kada araw. Higit sa dalawang libong piso naman kada tao kung kada buwan. Kung pasok ka sa budget na ito, ibig sabihin hindi ka nakabilang sa mga matatawag na mahirap ayon sa P S A. Ang thirteen thousand eight hundred seventy-three pesos kasi ang bagong batayan o poverty threshold.
The uh, process uh, of computing and computing the income seems to be reliable. So that's the robustness check.
Ayon sa Republic Act Number eight four two five o Social Reform and Poverty Alleviation Act, matatawag na mahirap ang isang tao o pamilya kung ang kanilang kabuuang kita ay mas mababa sa isang sukatan o poverty threshold na itinalagang mismo ng gobyerno. Sa datos ng P S A, mula sa nineteen point nine zero milyong mahirap na pamilya noong twenty twenty-one, noong twenty twenty-three, naitalang pagbaba nito sa seventeen point five four milyong pamilya. Ayon sa ahensya, ang pagbaba sanhi ng pagtaas ng employment rate sa bansa.
Tumataas yung component galing sa wage and salaries. So this is also connected naman sa iba pang mga indicators natin.
Pero para kay Tatay Cornelio, isang tubero, tila imposible na ang makaahon sa kahirapan kahit pa may kabuhayan.
Eh, medyo hirap nga eh sa buhay.
Bakit, sir?
Eh, siyempre sa mahal ng bilihin.
Ganito rin ang pananaw ng minimum wage earner na si Jeffrey.
Ay hindi ah, hindi ako naniniwala. Kasi more and more nadadagdagan, nadadagdagan tayo eh. Eh paano kaya yung iba na ano, kahit sabing porsigido magtrabaho. Eh paano yung iba, kahit porsigido eh kulang pa rin yung ano, kulang pa rin yung ano natin, ah, parang salary natin sa araw-araw.
Sa kabila nito, mananatili raw silang positibo at aasa sa mga programa ng pamahalaan na makatutulong na maitaas ang antas ng buhay ng bawat Pilipino para makamtan ang buhay na hangad para sa sarili at pamilya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.